Pagkasira ng disc. Pagka nasira yung disc mo, tapos lalabas na yung spondylosis na yon. Yan yung pinaka-basic na ano, spondylosis. Yung itong disc disease naman sa L4, L5, predisposition to lumbar instability.
Na na-slide po kasi ako eh.
Disc disease sa L4, L5. Meron ditong image na pinakikita. Durog yung ano mo. Talagang magkadikit na yung ano, mami.
Yung dugtong.
Kaya po pala sakit eh.
Magkadikit na yung ano. Ito yung ano, ito yung itsura ng, tingnan mo kung saan patungo. Tingnan mo kung saan patungo. O, di ba? Pag ganon.
Oo.
Pag ganon, no?
Opo, nakaganon nga ako.
Oo.
Pag ganon, oh. Tingnan mo saan patungo, oh.
Tayo ko eh. Oo, nakaganon lang.
Tapos bumibili sila.
Pag ganon, no? Yun ang dextroscoliosis sa lumbar.
Marami ka ba tayong bote ng ano?
Yung buhat ng baon.
Baka bumibili sila.
Ngayon, ito,
Ano?
yan, oh. Kung mapapansin nyo, yung iba may allowance. Di ba?
Oo, oo.
Pagdating dito, ang kipot na.
Bigay ito.
Pagdating dito, paikipot na kipot.
Wala na.
Pagdating dito, shadow na lang.
Nagdidikit Kaya po pala.
Oo.
Kasi, makikita nyo sa ano, ganyan yan, ganyan ang mga height niyan.
Saan mo bumibili siya ng mga bote ganun gago? Oo, ang dami.
Yan.
Ito, ito.
Yan, yan yung mga disc. Pumuputo kasi yan eh.
Kaya nga
Ganito. Sa anatomy, ganito makikita.
magkano pala
Excuse me, Roy. Ganito. Ayan, oh.
Pero marami.
Pumuputok siya. Siyempre, pag putok niya, may tatamaan siyang mga nerve. Na sciatic nerve.
Yun.
Ayan, oh. Putok. Ganito yung mami. Gantong ganto yung anong sa inyo. Ngayon, wala na yung mga disc sa ano, L3, L4, L5. Possible na ano na kayo niyan.
Tagilid na nga.
Ganyan nga po ako lumakad eh.
Oo.
Hindi po nga.
Tapos may dextroscoliosis kayo. Siyempre, yun ang makakapagpaano, makakapagpaputok lalo ng mga disc nyo.
Oo. Kaya pala.
Talagang
Kaya tagilid na siya.
hindi ko po maidiretso, master. Pag ayun, ano, masakit.
Hindi po pwede. Wala na yung disc, mami.
Naku, paano po? Hindi na ako gagaling.
Oh.
Oo, gagaling ako sa inyo, master.
Ganito, oh. Tignan nyo kung saan galing, oh. Ayan, baling-bali yun dito.
Mm.
Tapos biglang bali.
Yan po siguro yung pagka-slide ko.
Ayan, oh, dito sa pinakapuno.
Oo, yung bumagsak ako dito.
Talagang
Ito bumagsak sa
kita nyo, sir. Ma'am, ang mangyayari dyan, ma'am, kasi medyo may edad na tayo. Bumagsak kayo.
noong 2014. Tapos, nagpa-doktor ako check up.
Ilang taon na kayo ngayon?
67.
67. So sabihin natin, ano kayo noon? 2014 minus
68 ka na ngayon sa isang buwan.
68 o di
68 ako sa January po.
50 ano kayo noon? 54 o 53 nung bumagsak kayo. 14 eh.
2014. 56, 60, 7.
Ayan. Ngayon, mami, nagkaroon na ng predisposition yung lumbar instability nyo. Ibig sabihin nun, hindi na siya ano, hindi na siya intact na tamang posisyon. Wala na siyang ano.
Hindi na po babalik yung talagang posisyon ko.
Hindi ko na maibabalik yan. Giginhawa na lang kayo, mami.
Oh.
Ganun.
Yun po ang totoo.
Pero mawawala yung masakit.
Sana. Pero maobserbahan yan after ng ano. After ng ano. Hindi ko na kayang diretso yung dextroscoliosis kasi talagang meron na kanya noon pa.
Yun po siguro yung pagkabagsak ko.
Nadagdagan na lang yan nung pagkabagsak nyo, pumutok.
Noon pa ba daw?
Ah, before bumagsak ako, meron na
Meron na yan. Meron na yan.
Dala siguro nung yung hanap buhay ko, nagbubuhat, laging kaliwa't kanan. Eh, pero laging kaliwa ang pangbuhat ko.
Meron na yan kasi ang dextroscoliosis kasi tsaka scoliosis, since birth yan. Since birth yan.
Mana-mana yan siguro. Mana ka ng unang araw.
Nanay siguro.
Meron kayong ano niyan, ganyan, may mga
Yung mother namin, master, eh, medyo nung hindi rin
Eh, si nanay namin,
scoliosis din.
nakalakad yun eh.
ano na eh, nakayuko
Lumalakad yun eh, nakayuko
Payuko rin.
na o nagpipindal. Tapos,
Pero nasa atin kasi yan eh. Nasa atin din kasi yan. Siyempre sa mga kilos natin. Tapos, nadulas pa kayo. Nung doon nadulas kayo, halos anong nangyari?
after a week pa or 2 weeks yata, bago ko naramdaman yung masakit. Pero on that time na ano, wala akong naramdaman, sabay tayo.
Sobrang sakit.
Tapos ayun, di sige, lakad punta sa pupuntahan ko. Tapos po no, nung dumating na yung siguro nalamigan na, naliligo, hindi na, sasakay ako sa jeep, eh, gaganyan na, nakaganyan ako, hindi ako makaunat.
Okay, out kayo.
Oo.
Sige.
Upo na.
Yaya kayo. Eh, diretso lang kayo, diretso lang kayo.
Tsaka ito po, master, parang namamaga eh. Feeling ko namamaga eh. Yung aking ano, yan dito.
Ito, tigas oh. Grabe yung muscle oh.
Oo, yan nga po.
Tignan mo yung muscle niya rito, parang hindi sa babae.
O, yan nga po sabi ng doktor sa akin itong October
Parang bato.
Tumigas na yan.
27, matigas daw.
Upo kayo.
Kaya sabi ko, ay,
Hindi, alam niyo kung bakit tumigas yan. Siyempre, tagilid nga kayo, pinoprotektahan nyo ng muscle nyo.
opo,
Yan yung tinatawag na severe muscle spasm. Kasi mayroong masakit sa atin dito, gusto natin hindi siya bumigay kasi baka bumigay eh.
Oo.
Kaya yung muscle natin dito sa lumbar, yan kasi ang nagpapatayo sa atin.
naninigas.
Automatic sasaluhin ng lumbar ano yan, muscle.
Muscle.
Para, siyempre, umabot na kayo kamo na, yumuko kayo na ano eh. Ganun yan. Pero, I do my best.
Ay, master, gagaling ako sa iyo.
Muna kayo dyan. Hindi, huwag na, huwag na. Wala na. Medyo, ano lang to, medyo, siyempre, pagka umiidad tayo, humihina na talaga yung ano. Na ano na eh.
Sign of aging nga daw po eh.
Kung nakikita nyo yung in-explain ko sa inyo kanina, yung disc, magkalapit na lahat ng ano nyo, buto sa buto.
Opo.
Sana pagitan.
Sabi nga po sa akin eh, kaya sabi ko, gagaling ako kay master.
Relax lang.
Anong dahilan nun ba't nawawala yun?
Ihaya kay mami. Na pumuputok po yun, nawawala yung sustansya. Meron po itong panloob pa. Itong annulus disc, meron pa yung tinatawag sa loob na mas malambot pa yung nucleus.
Oo.
Pag pumutok na kasi, sisingaw na yung, ano, yung nutrients niya, yung sustansya niya.
Wala ka na may biyempo.
Sustansya ano.
Pwede.
Kaya yung mga buto natin, tatanda, parang may mga osteophytes na, yung mga bukol-bukol na, ano.
Kaya ito masakit.
Straight lang kay mami, ha. Tihaya kay mami. Tagilid, mami. Sorry. Pag ganito.
Papagan po.
Opo. Dahan-dahan lang, okay lang.
Opo, masakit nga po.
Dahan-dahan lang. Yan. 67 to si mami. Ano lang kasi to.
Opo.
Brittle na yung buto nito, malutong na yung mga buto nito. Kaya dahan-dahan lang. Hindi na rin kayo pwedeng basta-basta matumba.
Naku, yun nga po iniingatan.
Baka ma-fracture kayo.
Naku, wag pong mangyari yun.
Pagka kahit pa paano, maggabay kayo. Katulad niya, maghawak kayo ng payong.
Oh, yun nga po tungkol ko eh.
Relax lang. Huwag mo lalabanan. Yan. Yan.
Naku, may lumugot.
Isa pa.
Masakit. Ay, isa.
Sama.
Taga.
Kabilang side po.
Kabilang side.
Kariba.
Diyos ko, Lord, salamat sa bulong.
Dahan-dahan lang. Walang problema kahit mabagal tayo. Ang mahalaga, hindi kayo masasaktan.
Aray ko, ayun, masakit.
Sige, dahan-dahan lang. Sige, relax lang.
Ay, no, masakit.
Isa pa.
Ayan, masakit po dyan.
Kalkian.
Ayun.
Okay, tapa kayo.
Mawala yan mamaya.
Sakto niyo po yung mukha niyo sa butas.
Ay.
Sige, dahan-dahan lang.
Wala na
Baba po kayo.
Labas niyo yung kamay niyo.
Sakto niyo po yung mukha niyo. Yung komportable po.
Lusaw na. Buto sa buto na. Salamat, salamat po. Salamat.
Doon pa lang sa ano, sa x-ray, makikita mo na tabingi na yung ano talaga.
Opo, pag lumalakad.
Basag yun dito. Ito kasi yung pumuputok yan. Ayan yung anatomy niyan.
Oo.
Meron lumalabas sa kanya na mas malambot. Yung nucleus. Nawawalan siya ng sustansya. Yun. Kailangan kasi masustansya yun. Yan ang shock absorber natin eh. Relax lang.
Ang magiging ano nyo rito, ito lang, haplos-haplosan nyo na ng pao. Kasi ito, hindi na talaga, kailangan ko talagang sabihin na hindi na ko na maibabalik yan.
Oo.
Oh.
Pero magiging giginhawaan kayo palagi dyan pag ano na. Yung tumunog-tunog na yon, kahit papaano, malaking bagay yun kasi nausog siya.
Opo.
Hindi siya compress na compress. Roy, massage mo yan, Roy. Sige. Yan, dapa lang kayo. Ayan, masakit? Hindi. Good.
May sakit pa rin po dito, ito.
Usog ko ah. Yan, sige, latag. Dali ah. Huwag titigas ah. Yan, sige. Massage mo, Roy. Diyan lang kayo. Ano sabi ng auto?
Yun nga po yung mga pagitan na yun ng buto, ano na, nagasgas na, manipis na.
Yun, oh, yun din yun.
Opo, nagdidikit na.
Annulus disc ang tawag doon.
March, ano ba yun?
Tihaya kayo. Ang remarks?
Os,
Osteoarthritis.
Osteopenia.
Osteopenia. Osteopenia, ibig sabihin yun, mahina na rin yung ano nyo.
Aray.
Yung osteoporosis, magkaiba yon sa osteopenia.
Oo.
Hmm.
Magkaiba.
Aray ko, masakit talaga yung sa kaliwa, master.
Sige.
Aray ko, ito, ito, ito.
Straight, straight ka lang. Magkapatid pala yun, sorry. Yung osteopenia tsaka osteoporosis. Naisip ko si scoliosis eh.
Osteopenia.
Magkapatid yun.
Kapatid.
Ah,
Ibig sabihin nun, paghina talaga mismo ng buto.
ng buto.
Yung mga bone marrow natin. Ayan o.
So, master, hindi na po yun mag-i-improve kung halimbawa man.
Osteoporosis yan ang uri ng osteoporosis.
Ayan, oo.
Oh,
Yan, humihina yung mga
Yun.
osteopenic, osteopenia, the same. Nasisira yung mga panloob na buto.
ay, ganun po.
Yan.
Yan pala ano na mula nung ano pa pala panganak, parang ano na siya. Namamana.
Ah,
Pag humina na kasi yung buto natin, siyempre, yun nakikita nyo, kumukuba, bumibigay, hindi na kaya mag-stand kasi nga, once na humina na yung mismong buto natin, mawawala na rin yung sigla ng disc.
mm. Yun nga, nakagano'n.
Kasi may mga, ano yan eh, kumbaga, may mga fluid dyan, yung mga disc. Yan ang pinaka-shock absorber ng katawan natin. Pag nawala yung mga disc, possible na kuba, tagilid.
Ah, kuba na. Tagilid. Kaya nga ako pagka lumalakad, pagbababa sa amin, napapansin nung mga ano ko, "Oh, ate, bakit hirap kang lumakad?"
Eh, dapat pala huwag na kayo sa third floor.
Eh, papaano saan kami pupunta?
Nandun.
<laughs> Third floor po yung bahay namin.
Yun lang.
Saan
Pagtatayo kayo, hindi. Pagtatayo kayo, tatagilid muna kayo.
Pero hindi na niya.
Tagilid kayo.
Opo, ganun nga po ginagawa.
Sige.
Aray ko.
Tukod mo yung ano mo.
Eh, masakit po.
Tukod mo. Tukod mo yung siko mo. Yan. Sige, tukod mo yung kamay mo.
Tapos, ayan, opo.
Yan. Yan ang tamang pagtayo.
Opo, ganyan po gawa ko. Pagkatapos ayun.
Lalagyan natin to ng ano. Lalagyan natin ng parang girdle. Diyan lang muna kayo. Roy, tingin yung pau. Relax lang ha. Buhatin ko lang yung konti. Okay. Akin na yung kamay nyo. Ano to? Akin na yung tuhod nyo. Kabilang tuhod. Yan.
Taas niyo po.
Ay, Roy, ikaw na lang. Yan yung bakang yan pag ganun.
Sige.
Pag ganito ka.
Oh.
Okay. Okay, kabila. Okay, yuko kayo konti. Yuko. Yuko. Yan. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Op, angat. Okay. Isa pa. Okay, angat. Okay, liyad naman kayo ganito. Liyad. Liyad. Pag ganito. Yan. Okay. Isa pang yuko. Okay. Straight. O, lakad kayo.
Yeah.
Balik.
Ganun talaga. Ganun na talaga yung kanya.
Hindi, yun na nga, ano yun eh, dahil sa dextro, hindi na maaawat yun.
Hindi baling yung hindi maalis yun.
Upo kayo.
Basta makalakad ka na, <laughs> hindi masakit.
Upo kayo. Roy, ka na yan, ano?
Kaya hindi na nga mababalik eh.
Hindi na may babalik yun. Pag pinilit mo ibalik yun, puputok yung mga ganito niya, yung mga sanga nito. Yung tinatawag na facet joint.
Oo.
Puputok yan, medyo.
Pag lumalakad,
Oh. Ano, maluwan? Diretso? Oh, anong mas maganda? Yun ngayon o kanina?
eh, <laughs> ngayon po. Pero pag humahakbang ako, master, parang may lumalagitik dito.
Ngayon. Walang problema sa lumalagitik. Ang mahalaga walang pain. Kaya nyo maglakad. O, sige. Yan, hindi natin kasi hindi ko na mababago yung ganun.
Mawawala rin.
Kasi pag pinilit
Hindi na po maaalis yung ganun ko.
kong ano yun yan, puputok yung facet joint.
Hindi na nga maalis. Hindi na nga maalis.
Kasi nga, nakita mo naman sa x-ray mo, nakaganon, no? Honestly speaking. Yun, kumbaga, nakaganon na po talaga yung buto nyo eh.
Tagilid.
Hindi na po talaga mababago yun.
Tagilid na.
Paano man, kagaya ng tumunog, tumunog, tunog siya. Mauusog na lang konti. Kunyari, sabihin na example na degrees. May degrees kasi yan. Sabihin na natin, ano siya, 10 na lang. Pinaka makatotohanan. Sabihin natin 10 degrees. Pag inalign yan, pag inalign ng mga nag-a-align, katulad ko nag-a-align, possible na maging 6 na lang siya or 7, 5. Pero yung perfect, pero yan kasi malaki.
Wala na.
Possible na mga ano yan, 40 degrees.
Likong-liko. Kaya nakabukol na dito niya. Tapos, kahit anong tulak mo ron, di ba? Wala na kasi yung pangilalim. Yung mga ganito, tinulak ko. Pak, pak. Sabihin natin na itulak. Pero pag tumayo siya ulit, kasi nga wala na.
Balik ulit.
Balik.
Yun! Wala na, wala nang mahumaharang. Eh, pagputok niyan, magugulat ka, lakas-lakas pa rin, nadulas na ng konti eh. Hindi na makalakad. Kaya, mami, ang pinaka-diskarte niyo yan, huwag na kayo munang magbuhat-buhat. Iwasan niyo yung mga yukong nagwawalis mo ba kayong ganyan? Naku, wag na wag kayong gaganyan. Mas maganda, dugtungan niyo yung walis niyo.
Wala yung walis yun sa
Kasi, marami nang insidenteng pumunta niyan dito.
Saan? Sa baba?
Nagbuhos lang sa bowl. Nagbuhos lang sa bowl.
Halaman mo dun eh.
Sir, nagbuhos lang sa bowl. Tik! Lumagitik. Wala na. Huwag na kayo magtrabaho ng mabibigat. Kung nagwawalis kayo, dugtungan niyo yung walis niyo. O di, o, nakatayo kayo. Ganon-ganon kayo. Pero yung ganyan, tabingi na kasi kayo eh. Automatic, makukompress na yung mga natirang disc. Pag na-compress, maganda pakiramdam niyo.
Yan po, pakiramdam ko.
O, ayos.
Tsaka parang hindi ako talibang. Talibang pa rin po ba?
Oo.
Eh, hindi, ito, medyo kasi nakakaganon kayo eh.
Oo, pero andito pa rin yung sakit.
Abay, hindi agad
Kaya nakaganon kayo, di ba?
<laughs>
O, di at least natulungan ko kayo. Yun lang naman makakaya ko eh.
Hindi naman Superman si Master.